Nagsagawa ng operasyon ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee o S A I C ng Department of Transportation sa EDSA Busway. Isang ambulansya paulit-ulit na nahuli matapos dumaan sa EDSA Busway na wala namang sakay na pasyente. Nasa sentro ng balita si Ryan Lesigues.
Hindi lang isa, kundi dalawang violation ticket ang kakaharapin ng ambulance driver na ito matapos mahuli ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R sa ikinasang operasyon kanina sa Santolan Station ng EDSA Busway. Kahapon kasi, nahuli na siya sa ikinasang operasyon ng S A I C. Kanina lang, huli na naman siya nang dumaan ito sa busway nang walang dalang pasyente. Unang nahuli kahapon sa bahagi ng Ortigas Station ng EDSA Bus Carousel ang ambulansyang ito ng Barangay Lower Bicutan matapos maghatid ng pasyente. Kanina, muling naghatid ng pasyente ang kaparehong ambulansya. Pero napadaan na naman siya sa busway habang pauwi sa Taguig. Kaya ang resulta, panibagong tiket ang inisyo sa kanya ng mga tauhan ng S A I C. Sabi ng driver, alam niyang mali siya sa pagdaan sa busway para lang makaiwas sa traffic. Kaya naman hindi na siya pumalag ng pinara ng operating team.
Doon nag-alanganin po kasi ako doon kasi puno, sir, yung ano, paglagpas ko ng barikada. So hindi ako nakapasok, sir. Kaya nga bumabalik ako sa loob. Kaya makakapasok na sana ako, kaya lang kinawayan naman ako ni sir. Kaya tinuloy ko na lang na pumunta sa kanya.
Opo.
Papasok naman sana, papasok ako dito kasi may way na may, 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 may puwang naman. Kaya kinawayan ako ni sir, kaya dumiretso na ako sa kanya.
Huli rin ang motoristang ito matapos maispatan ng operating team na pumasok sa busway. Ang dahilan, nagmamadali para hindi malate sa trabaho.
Kasi medyo na ano kanina eh, nalanganin na ako.
Pero alam niyo bawal.
Opo.
May iba pang ambulansya na dumaan sa busway pero dahil may dala silang pasyente kung kaya't absuelto sila sa multa. Nasa limang libong piso ang multa para sa unang paglabag sa EDSA Busway. Matatandaan na tanging L T F R B authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, P N P vehicles na nagbibigay serbisyo na may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng EDSA Busway. Maaari ring gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.